Itinalaga nilang sarhento ay si Howell, na ikinagulat nilang lahat nang siya ay dumating na may sumigaw, dahilan upang ihulog ni Smithy ang kutsilyo sa kanyang paa, at hindi nagbigay ng panahon sa isa pang pribado na magsuot ng ilang damit. Si Howell ay isang stereotypical sarhento na sumisigaw sa lahat para sa kapakanan nito, at nang insulto sa kanila dahil sa kanilang mga hitsura, na sa tingin ni Desmond ay medyo nakakatuwa. Hindi kinukuha ng sarhento ang kutsilyo sa paa ni Smithy hanggang sa siya'y makasigaw, at pinasimulan ang hubad na sundalo na magsanay ng walang damit bilang parusa sa hindi pagbibihis sa oras. Sa panahon ng pagsasanay ni Desmond, naging magulo ang kanyang mga buhol, ngunit mahusay siya sa obstacle course salamat sa kanyang buhay sa kabundukan. Dumarating ang tunay na problema kapag susunod na ang paghawak ng armas at tumanggi siyang kumuha ng rifle. Dinala ni Howell si Desmond upang makita si Captain Glover sa kanyang opisina, kung saan ipinaliwanag ni Desmond na sinabihan siya na hindi niya kailangang kumuha ng armas at hindi siya dapat ipadala sa isang kumpanya ng rifle dahil siya ay isang conscientious objector. Bagamat mas nakikita niya ito bilang isang conscientious cooperator. Itinuro rin niya na bilang isang Seventh-day Adventist, hindi siya makakapagtrabaho tuwing Sabado dahil iyon ang kanyang Sabbath. Napag-alaman ni Glover na katawa-tawa ang buong deal at iniisip niyang hindi niya mapagkakatiwalaan.